Kidney stone, gamot, tubig na may asin. Doc Nan, holistic medicine doctor. Ang tanong, hindi ka ba magkakaroon ng kidney stone kapag ang palaging iniinom mo ay tubig na may asin? O hindi natin alam na ang tubig na may asin pala nakakagamot pa kapag meron kang kidney stone? Paliwanag po natin ha. Ang tubig po na may asin, ito yung kailangan ng katawan natin. Kasi para sa electrolytes ng katawan natin at minerals. At dapat naiintindihan natin na ang asin o rock salt na natural, ito ay soluble. Ibig sabihin, napipino po ito or lumiliit or natutunaw na sa pinakamaliit na uri niya, kasya sa ating mga kidneys. Ibig sabihin po, nalilinisan pa po ang kidneys natin. At hindi po ito nagpo-form ng acid ng mga stone dahil ito po ay hindi naman acidic at hindi rin too much alkaline, neutral po ito. Ang dami pong napakagandang benepisyo ng asin pag inilagay natin sa tubig. At natural po itong asin. Naglilinis pa ng ating mga kidneys. At hindi-hindi po ito magpo-form ng kidney stone. Ang magpo-form po ng kidney stone, yung mga artificial na asin na ginawa ng tao at hindi po yung asin na natural na bigay sa atin ng Panginoon. Kasi kung titingnan natin at paaandarin natin ang ating common sense, sana po nung unang panahon pa nawala yung mga artificial na asin, dapat po maraming may sakit sa bato. Pero bakit ngayon, nung naglabasan na yung artificial na asin na ginawa ng tao, dun po dumami ang sakit sa bato. Especially yung mga kidney stone na yan. Kaya dun po sa mga sinasabing ang tubig na may asin o ang asin ay magko-cause ng bato sa bato, hindi po yan totoo. Magkakatotoo yan kung ang asin na ginagamit nyo ay artificial, hindi yung natural na asin. Dahil ang natural pong asin, kilala po ng katawan yan, kapag sobra, ilalabas. Kapag kulang, humihingi naman. Ang kailangan talagang iwasan natin yung artificial na asin. Dito tayo magkakasakit. Bakit? Dahil wala po itong enzymes na ginawa ang katawan para tunawin yan at itreat ng tama yan. Ibig sabihin, hindi po yan kilala ng katawan dahil hindi po yan yung asin na natural na gawa ng lumikha.
Merong overdose, merong side effect. Bakit? Dahil artificial, hindi kilala ng katawan, hindi ma-absorb ng katawan. Ayan po yung nangyayari sa atin, lalong-lalo na yung asin na ginagamit ngayon ay mga artificial pang asin. Again, kung ayaw nyong mapahamak, ayaw nyong magkasakit sa bato, ang kailangan nyo yung natural na asin at iwasan ang mga artificial na asin. Sana nakatulong, Doc Nan.